Bonggang-bongga sa ASAP California dahil talagang si Kim Chiu at Paulo Avelino ang may pinakamalakas na hiyawan at dumugundong talaga sa Toyota Arena. At ito nga ang isang kuhang eksena na kung saan nagpe-perform na si Kim Chiu at Paulo Avelino ng kantang Palagi by TJ Monterde. At habang nagpe-perform sila ay napakaraming tao ang tumayo at nagsigawan at kilig na kilig sa KimPau. Napatituloy si Kim Chiu at sinabing, "Couldn't explain the feeling nung lumabas kami sa stage. Thank you everyone. Salamat po. The video is hard." Yes, hindi maipaliwanag ni Kim Chiu ang nararamdaman nila ni Paulo. Sabi naman ng isa, sobrang lakas ng cheers for KimPau to think TV version yan but rinig na rinig pa rin yung tilian during their prod. Parang almost every line ay gumagalaw sila at tumitili. At yan nga po ang isang anggulo na kung saan kitang-kita na napakaraming nagtayuan habang kumakanta sina Kim Chiu at Paulo Avelino. True, I was surprised sa reaction ng lahat because it's given na may mga cheer but the entire arena went alive when they are on stage. Ibang level. Well, ito ulit ang sinabi ni Kim Chiu, "I could not explain our feeling nung lumabas kami sa stage. Thank you everyone. Salamat po." Patuloy nating suportahan sina Kim Chiu at Paulo Avelino at hindi naman maitatangi na napakalakas na ng kanilang fans club na KimPau dahil napakarami ang patuloy na kinikilig sa undeniable chemistry nila na mas makikita pa natin dahil magsisimula na ang taping nila ng My Love Will Make You Disappear na isa sa mga pambatong pelikula ng Star Cinema ngayon. Kaya patuloy nating suportahan sina Kim Chiu at Paulo Avelino na talaga nga namang hindi natin maitatanggi na phenomenal, extra successful at syempre umaapaw ang kanilang chemistry. Yun lang po.